Ayan guys, habang nag-aantay ako ng anak ng amo ko rito sa school, sa labas ng compound, may nakita akong isang puno and then may nakita akong mga shell na nakakapit doon sa puno. So titingnan natin kung anong klaseng mga shell to. Parang ito yung mga kinakain sa atin sa Bicol, eh, ito yung tinatawag na buko. Guling Guling buko, tawag sa amin ito. So masarap daw to ginagataan at saka inaadobo na may sili, maanghang. So titingnan natin, ipapakita ko sa inyo. May nakita akong isang puno dito. Ang tawag nito is tibig. Tibig sa Tagalog. Ayan oh, nakita nyo yan. May mga bunga siya. So dyan siya nakakapit. So titingnan natin. Ayan, mga nakakapit, madami siya oh. Makita nyo yan. Ayan siya oh. Ang dami, papunta dun sa itaas. Puro ano yan, buko. Oh, yan oh. Ang dami. Ayan, papunta sa taas. Ayan, may mga maliliit, may mga malalaki. Ayan, dyan sila nakakapit oh. Oh, ang dami. Siguro ko ito yung mga kinakain nila. Ayan oh, may mga bunga siya. Kasi ito mayroon pang isang puno dito. Ayun, makita nyo, mayroon pang isa doon nakakapit. Ayan oh. Ayan. So napakadami. Doon sa taas mayroon din. Yan, maraming protein daw yung ano na yan, yung shell na yan. Masarap daw lutuin yan. Ayan na, napakadali palang kumuha rito. Ayan, ang dami oh. <laughs> Ayan siya, oh, pataas oh. Kita mo yan? Oh. Ayan, dami.